Hello, mga pangyaw! So eto na nga pala yung part 2 ng aming gala sa Tikub Lake. Dahil nga maulan at hindi naman kami nakapag-enjoy dun sa gala namin, ay eto at magsosopas na lang kami. Dumaan na nga muna pala kami dito sa palengke para mamili ng mga samya na gagamitin para sa pagsosopas. Bumili na nga din ako ng manok dito at sabi ko kay Manong ay yung medyo giniling ang hiwa. At dahil nga masunurin si Manong ay eto at muntik na nga maging corned beef dilata. Fast forward, nakauwi na nga din pala kami dito sa bahay at nire-ready na din ni Ate Chris itong mga samya na gagamitin sa sopas. Sobrang bilis nga lang din yakagin ng mga to, lalo pag sinundo. <laughs> Pagkatapos nga mai-ready ang mga samya ay nagisa na ang aking hipag na si Michin ng sibuyas at bawang sa margarine. Isinunod niya na din itong manok at pagkatapos ay ito namang macaroni. Sobrang sarap nga lang din magluto nitong si Buntit. Kaya naman hindi halata sa katawan nitong mag-anak. Huy. Sobrang hilig nga lang din yung mag-imbento ng mga lutuing pagkain. Kaya ang sarap din ito maging kapitbahay, oo. At habang naghihintay nga kami ng sopas ay binigyan ko na muna itong mga pinsan ko ng rambutan.
Baka may ulcer. Oh, hindi naman mga ano eh.
Oh, ayan, nadali ng sobrang asim na rambutan. Kahit nga mapula na tong rambutan na to ay sobrang asim pa rin. Akala mo'y napaglihian. At habang hindi pa nga luto yung sopas ay pinakanta ko muna sila dito. Dinala ko din kasi yung Bluetooth speaker ko. Ang kagandahan nga lang din sa Bluetooth speaker na to ay pwede mong dalhin kahit saan basta full charge.
Hi kayo, hi.
Hi!
Pagkatapos nga magluto ni Miche ng sopas ay kumain na din kami. Ang sarap nga lang din ng mga ganitong pagkain lalo pag may bagyo. Yes po, bagyo. Kay inabot man kami ng bagyong Nando dito sa Quezon. At pasensya na din kasi mag-iisang linggo na to bago ko pa ma-upload. Eto nga pala yung aking mga pamangkin at mga pamangkin sa pinsan. Wala pa nga din yung iba dyan. At hindi pa rin kami nakakaranas mag-reunion. Nako, ay kailan kaya? Huwag na kayo magtaka, mga pangyaw, kung bakit sumunod agad si Paring Opong kay Paring Nando. Sila po kasi yung salarin. So yun lang muna for today's blangag. Thank you for watching. Babush!